Ayan, good morning, good morning, good morning mga kagulong. At ito, pinagagawa natin yung ating belt. Ito niya naman po at aga pa, ginawa na nila rito yung ating belt para tayo makabiyahe. Palit po lahat ng belt niya, pinalitan lahat ng belt. Kasi na-disalign pala yung ating mga ano ng belt. Kaya may pumitik at nagloko yung belt natin. Yan. Kaya maaga pa lang itinira na nila Bong yung ating pinagagawa, yung mga belt natin. Para makabiyaya. At linggo kasi ngayon mga kagulong, linggo. Kailangan tayo ng ating mga regular passenger sa ating sa biyahe. Ayan, yan na po ang mga ano natin. Pan-drive, VBELT, saka power belt ang pinalitan. Yan tatlo. Ayan. Yan, ina-align nila kasi hindi pantay.
Disalign.
Disalign na, no? Ayan, disalign daw. Kaya i-align muna nila yan mga kagulong. Ayan, pinalitan na rin ni Bong tong ano, sa compressor belt.
Bong Tumasar. Ang naglilingkod.
Ayan.
Ikaw na lang kaya kung gagawa. Mag-power, mag-warning. Kaya-kaya mo yan. Best driver, ay, best mechanic mo naman eh.
Pakialam ko dyan.
All around.
Ayan, bago na yung ating mga belt. Pinalitan na rin ni Bong yung mga belt natin, yung compressor belt. Ayan. Bago na mga belt, mga kagulong. Isa na lang hindi napalitan dyan at bago pa naman yung belt na yun eh. May pan belt.
Kaya pala
Ayan. Ayan, yung mga kagulong. Align na align na siya. Ayan, mga belt natin. Salamat, Bong, salamat.
Ready to fire na naman si 88136. Ayan.
Ready na naman mga rabas.
Pwede, pwede na naman. Bago na naman ang mga belt natin, mga kagulong. Isa lang ang hindi natin pinalitan na belt dito. Itong pan belt. Pero lahat yan, palit ng belt niya, puro bago.
Matigas yung matigas.
Ayan na, mga belt natin, mga kagulong. Biyahe na. Diretso washing na rin ng ating makina. At pa PDI na rin natin dito sa ano, sa shop. Mga pangilalim. Nandito na rin lang tayo. PDI na mga kagulong ating pangilalim. Adjust brake na rin yan. Yan, tara, punta na po tayo ng ano. Punta na tayo ng JB.